Hello, magandang hapon o magandang gabi po sa atin lahat. Welcome to my vlog. Oh, nasa Tapuac pa rin ako ngayon, oh. Yung kasama kong titinda, oh. Pa-shout out. Noel Claveria.
Aaron Dagasin.
Ha?
Aaron Dagasin. Aaron Dagasin.
Ano to?
Aaron Dagasin.
Aaron Dagasin. Oh. Marta, ano yung nagtatricycle na Marta ni, yung mga nagtatricycle ng Marta Boys. Joel Villariba. Loie, ay, Loie Panging Cancino, pa-shout out. Tanggol na Saak, pa-shout out, Tanggol. Saka yung magpinsan na Christian Alan Jeffrey Febrio, pa-shout out. Yung kasama ko nagtitinda ng bauta, nandito ngayon, katabi, pahinga na naman ako. Pahinga pa ako. Talagang pagod ako eh.
Balo na Mister Green Boy.
Oh. Eric Dakasin.
Uy.
Aray, yung mga tricycle boy ng Marta, oh. Marta, Marta, oh. Tasyo, pa-shout out, Tasyo, kurang mo, Tasyo. Belated happy birthday, Tasyo.
Uy.
Aya si Noel Claveria na Maluwod. Oh. Loie Panging Cancino, pa-shout out, Panging. Oh, kasama ko nagtitinda, oh, katabi ko, sinabi ko si Balot. Oh. Angel Sweet, pa-shout out. Ulitin ko, Diyosa TV, pa-shout out sa'yo. Diyosa TV, pa-shout out. Alam niyo na yan, oh. Maricar Bukaw, pa-shout out. Maricar Bukaw, pa-shout out. Oh. See you, see you na naman, ha, guys. See you, see you.